Yung mga magulang natin, nung mga dalaga't binata, hindi nangungutang, pero nung lumabas ka, nakuha nilang mangutang para sa'yo. Alam niyo po, wala namang magulang na, wala namang tao na gagawin na lunukin ang kanilang pride para sa'yo, maliban sa magulang mo. Yung totoong gagawin lahat, mangungutang kahit mapahiya, ibibigay lahat-lahat para sa kanyang anak. They were the only person who are more than willing to be in debt for you. Sila yung gagawin kahit mapahiya para sa anak. Marami pong mga magulang, again, natutong lunukin ang pride para sa kanilang mga anak. Yung mga barkada mo, tutulong yon hanggat kaya nila. Pero pag hindi na nila kaya, hihinto na yon. Yung mga natulungan mo, tutulong sila gaya ng naitulong mo sa kanila. Pero pag kalagpas na ron, hihinto na rin. Alam niyo po, yung mga magulang, sila yung klase ng tao sa buhay mo na habang tinutulungan ka, hindi ipaparamdam sa'yo na kawawa ka. Sila rin yung klase ng tao na habang tinutulungan ka, hindi ipaparamdam sa'yo na pabigat.